Hi! Share ko lang sa inyo kung paano ako magnegosyo ng ukay-ukay dress. First step namin kasi dito is pinagbubukod-bukod ko yung mga black and blue at saka mga light color and red and white. Kasi yung mga white kailangan yan ibabad muna. Kasi para matanggal yung mga mancha. Yung mga dark color naman, hindi naman kasi yan masyadong labahin or talagang titignan mo kung maraming dumi. Yung white talaga kasi kitang-kita ang mga dumi niyan. At syempre bago maglaba, magpapa-Jollibee muna ako para sa aking mga kasamang maglaba. <laughs> Para meron silang lakas. <laughs> Kasi medyo marami-rami yan. Yan, sinasampay namin yan sa labas para matuyo agad. Tapos after, yan, pinap pinalantsa na namin yan. Tapos sinahanger ko na para magandang tignan. Thank you!